Hi! Sa mga taong napadpad sa video na 'to, ang topic po natin ngayon ay anong kapalaran mo sa loob ng 24 oras mula sa oras na pinanood mo itong video. So, kukuha lang po muna ako sandali dito ng 6 na clue para i-describe ang subject ng reading. Saka, pwede rin i-describe nitong mga papel ko yung pwedeng mangyari dun sa subject at magbigay din ng advice. Rumble-rumble na. Parang itong papel. So, ayusin ko lang muna sandali para maintindihan ko. Oy! Secret crush na naman! Oh my God! Kung napanood mo po yung reading ko kahapon or kagabi, nasabi ko rin doon yung secret crush. Okay? Kung gusto mo, panoorin mo muna po yun, yung reading ko kagabi or kahapon, bago mo po panoorin tong reading ko ngayon. Kasi umulit yung secret crush. O, ayan, papakita ko na naman yung aking pangit na sulat. <laughs> Kaya ayoko na siyang ilapit. Ang pangit ng sulat ko, naiya ako. Tawag dito? Baka kasi konektado yung reading kahapon or kagabi sa reading ngayon. Pero choice mo naman yan. So, game. Ang clue natin dito ay pwedeng tumama sa iyo or sa taong iniisip mo right now. Merong beard or balbas. Bigote. Or pwedeng isa dyan yung clue. May balbas pero walang bigote. Or may bigote pero walang balbas. Or pwedeng both ay nasa tao. May balbas at bigote. So, pwedeng ikaw to or yung taong iniisip mo right now, itong clue. Magaling sa math. Secret crush. Aha. Or pwedeng ang taong to ay 20 years old. Or kung di man 20 years old ay pinanganak sa 20. Aha. <clears throat> 20. Or pwedeng, teka, ano ba yung letter sa 20?
Ang 16 ay P. P, O, P, P, Q, R, S, T. O, yung nagsisimula sa letter T. Ang taong to ay pwedeng may T sa pangalan or nagsisimula sa letter T or pwedeng ikaw yon or siya. Or pwedeng itong information na to ay yun yung information ng may secret crush sa'yo. Or pwedeng yun yung information ng secret crush mo. Aha. Magaling sa math, ah. O pwede rin naman na na-admire ka. Kung magaling ka sa math, ina-admire ka niya dahil magaling ka sa math or ina-admire mo siya dahil magaling siya sa math. So, pwedeng vice versa. Kumbaga, ang reason ng secret crush ay dahil pwede rin sa personality ng tao. Hindi man gwapo or maganda ay maganda yung personality or na-attract ka dahil sa kanyang personality, hindi dahil sa appearance. Aha. Or pwedeng <laughs> na-attract ka dahil dun sa kanyang bigote. Ay, sabay, ito pala. Oh my God, napapakita ko na naman. Oh. Napapakita ko yung pangit kong sulat. Na-attract ka dahil sa kanyang bigote or dahil sa kanyang balbas or nire-remind or pwedeng nare-remind ng taong to yung taong kakilala mo na crush mo na gano'n ang itsura, may bigote or may balbas. Or pwede rin namang itong secret crush ay pwede mong ma-meet sa lugar na may puno, bulaklak. Kung wala lang sanang lockdown, edi sa party. Makikita mo siya sa party. Kung walang lockdown, eh kaya lang may lockdown. <laughs> Ayun eh. Kung mapanood mo man to ng hindi lockdown, edi pwede. Sa party or sa lugar na maraming tao. Parang may celebration, merong socialization, o gano'n-gano'n.
Or pwede rin namang doon mo siya kung ito yung crush mo, yung mga sinabi kong clue, ay yun yung katangian ng crush mo. Pwedeng, ang meaning pala ng party na 'to or socialization ay ano, doon mo siya nakilala. Kasi pwedeng vice versa itong clue. Kasi clue lang naman yan eh. Or pwedeng na-admire ka niya or na-admire mo siya dahil sa way ng kanyang thinking. Sa pagiging positibo, ganun-ganon. Yeah. So, yun. Tingin ko, kaya nagkaroon ng secret crush ay dahil sa personality at hindi sa appearance. Kumbaga, kung di man personality ay dahil sa kanyang brain, pagiging matalino, ganun-ganon. So again, pwedeng, yun yung reason bakit kanya nagugustuhan. Or pwedeng, yun ang reason bakit mo siya nagugustuhan. Kasi nga, pwedeng vice versa ang reading. So, I think that's it for now sa mga taong napadpad sa video na 'to. Kindly like, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.